Okay, let's cook sayote. Second time to. Asawa ko kasi nagpapatawa eh. Ayan, luto tayo ng sayote. Ayan, hiwain ang sayote ng inyong gustong shape. Nagpapatawa yung asawa ko. Ayan, basta hiwa-hiwain nyo lang yung sayote nyo. Sarap yan. <laughs> Ganyan ang hiwa. O, dahan-dahan baka mamaya matapyas yung inyong mga kamay. <laughs> Diretso sa bowl para diretso hugas. Ganyan ang paghiwa ni Manang. <laughs> Yeah. May ibang style pa. Ayan, tignan nyo kung gaano maghiwa si Aling Bibi. Ganyan. Diretso sa bowl para, ayan, hugasan na maigi. O, diba? Malinis na yan. Then, maggisa ng sibuyas. Maglagay ng bawang. Niluto ko na yan para salang na lang ng salang. And instead of fresh kamatis, canned tomato. Yung diced tomato ang ginagamit ko para kasi mahal ang kamatis dito. Okay. Next. Huwag kang tumawa. Put a ground pork. Nagpapatawa 'tong asawa ko eh. And huwag halo-halo. Halo-haluin. Lagyan ng lasa, paminta at asin. And umami. Yan. Chicken broth, chicken powder. Yan, halu-haluin. At palambutin. After that, put the sayote already. <laughs> Itong vlog na 'to, puro tawa 'to. Ayan, ilagay ng sayote at haluin para umikot ang lasa. Ayan. And then, after mixing, <laughs> after mixing, ang tagal ng ano, ng video. O, ayan, mix-mix pa. Put a little bit of water. Ayan. Kasi ayoko ng masabaw. Gusto ko, ano, fresh, medyo malutong pa rin yung ano, yung sayote. Ayan, ayan. Tamang-tama lang ang sabaw niya. Diba? Masarap siya. Gusto niyang tumawa ng tumawa sa ginagawa ko.
Next, takpan at palambutin ng about 10 minutes. Ayan, ganyan. Ayan, ganyan ang lasa. Masarap yan. Look. And after that, we make prito the tuyo. Ayan, sarap ng buhay. Sarap ng may tuyo. Together with the sayote. And after that, pagkatapos niyan, i-serve na. At kumain na tayo, mga inday. Handa na ang mainit na kanin. Ayan na siya. The sayote and the tuyo. And that's all for today's vlog. Thank you for watching.